Samantala, Idol, uh, siphoning sa inirereklamong uh, drainage sa bahagi po ng Magsaysay Fish Market uh, isinagawa. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raca.
one oh four point seven I F M. Report!
Ikinatuwa ng mga tindero at tindera sa isang bahagi ng Magsaysay Fish Market ang ginawang aksyon ng lokal na pamahalaan ng Dagupan kaugnay sa inirereklamong drainage. Matatandaan na isinangguni ito ng mga concerned citizens sa himpilan ng I F M Dagupan dahil sa perwisyo umanong idinudulot nito, partikular ang masangsang na amoy at putik na nagmumula rito sa parehong mga vendors at mamimili. Bilang tugon, nagsagawa ng siphoning o pagsisipsip sa Poso Negro ang City Engineering Office nito lamang mga nakaraang araw. Ayon sa mga vendors sa malapit dito, nakatulong umano ito dahil kahit papaano ay naibsan ang kalagayan sa kani-kanilang pwesto.
Tulong naman kasi wala na pong nadudulas.
Nakatulong naman.
Mm. Di katulad dati na.
Wala nang madudulas. Napupurbis yung mga ibang tao kasi yung amoy niya mabaho. At buti na lang na agapan, ay na solusyonan.
Samantala, laking pasalamat ito ng mga manlalako at inihayag na mainam na rin ang pagsasagawa ng desludging lalo ngayong panahon na ng tag-ulan. Mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.